Cristy, sigurado ka bang dito daw nakita si Shaira? Ito yun eh. Ito yung lugar sa video nung pinadala sa akin na tao eh. Kaya dito. Excuse me po, dito po ba yung papuntang San Ildefonso?
Ah, malapit na dito yon.
Saan ho ba papunta ron?
Ah, banda ho doon.
Diyan po.
Ano lang tayo punta, no? Ay, ito yung picture ni Shaira. Ito po bang babae nakita nyo? May suot po siyang jacket. Tsaka po siya yung babae na may patong na 20 million sa ulo niya.
Hinabol nga ho namin yan. Bigla na lang nawala eh.
Ah, siguro nakapagtago kaya nakatakas.
Saan ho siya patungo?
Doon ho yun sa may liwasan, papuntang San Ildefonso.
Oo.
Sayang, 20 million pa naman. Pera na, naging bato pa.
Sige po. Maraming salamat. Sige.
Ah.
Bilisan mo! Ano, wala nang humahabol?
Wala na. Wala na yung sumusunod sa atin. Okay ka lang maiwan dito?
Oo. Oh. Sige na, sundin mo na yung inuutos ko sa'yo. Humanap ka ng mga kailangan natin, tapos masasakyan natin.
Sige. Mabalik ako agad.
Sige.
Hindi mo ako mahahabol, kuya!
Atang...
Aray! Hindi mo ako... Aray!
O, ano ka ngayon? Wala ka nang tatakbuhan!
Oo na, suko na ako sa'yo, kuya.
Papakusaan kita!
Tama na! Ah! Aray!
Kulit mo kasi! Patingin nga ako!
Wag! Tulungan mo, kuya!
Tara, gagamutin natin sa bahay. Sakay ka sa likod ko, tara! Dali!
Ah, bilis, kuya!
Please! Sakit!
Kasi narinig ko talaga si Leon, sabi niya, pupunta siya sa San Ildefonso. Yun yung sinabi niya sa kausap niya. And then you called me and said, dito rin nakita si Shaira. So, ibig sabihin ba niyan, si Shaira yung pupuntahan ni Leon?
Eh, posible kasing coincidence to. Sabi kasi ni Leon sa kausap niya, bumalik tayo doon sa kung saan pinakamasaya yung childhood memories natin.
Ibig sabihin nga, si Shaira nga yung pupuntahan nila yun.
Yes, and sabi din ng private investigator ko, dito sila pinanganak at dito rin sila lumaki.
Hannah, kailangan natin gumalaw. Kailangan natin sila puntahan na.
Pero Cristy, may dalang baril si Leon. Parang may iba siyang binabalak.
Eh, kaya nga, halika na. Kunin na natin yung kotse mo. Halika na, Hannah.
Magkotse na lang tayo. Let's go.